Good morning, guys. Happy Tuesday. Papa, too much. Not, not lower, little only.
Let's see.
Pudpud eh. Huwag mong ipudpud ah. May alukbati ha. Don't cut my alukbati. I will harvest that one when I will go Bharatpur. Yan, trini-triman na. Kasi ang dami. Ang sarap ipakulo yung dahon eh, pampaligo. Kapag yung sumasakit ang ulo ko, tapos
Roy, तेरो नि school सुरु भयो?
hinahaluan ng ganyan, lemon, tapos ganito, iniinom. Maganda to pag may ano, pag may binat.
ल sell sell wholesale
Sayang oh. You go bring to your cousin and sell. Lemongrass. Trim.
sell sell wholesale.
Malinis sa ilalim ng aking lemongrass. Walang masyadong damo na na ano na tubo. Hmm. Ang dami. Ang bango ng amoy. Panapa, nagmukha na siyang tanglad. Ay, tanglad, nagmukha na siyang ano. Anong tawag doon? Talahib. Isang puno lang yan, galing kay May. Tinanim ko dyan. Tingnan nyo ang bilis dumami. Mm-mm. Still, they will grow this one, Papa, ah?
Better not gonna grow.
Don't be like that. You know this one, ano, they said lemongrass can... Paano ko ba sabihin kay Asis? <laughs> Nakalimutan ko na.
Dirty.
You know that mosquito afraid for the smell of this lemongrass?
यत्रो अपरेट गर्छ।
You didn't feel we don't have mosquito in the house? We don't have mosquito in the house, ah. Hmm. No, wala kaming mosquito. Although naglalagay kami nung ano, nung mosquito repellent, pero wala talagang mosquito dito sa bahay. Kajane! Ha? Sano? Kajane? Papa, may ano? Don't remove. Hmm. Wala na, tanggal na.
Tanggal na yung aking alokbati. Ang dami, oh. Ang bango, eh. Ayaw ni Asis na haluan ito sa manok na tinola kasi madaling mapanis. Oh my God, ang bango. Ang bango ng amoy. Grabe. Kasasabi ko lang, Asis, don't remove my alokbati. I will harvest the... Nay, Jesus Mariosep, tinapon. Yan ang ayaw ko kay Asis pag naglinis siya. Kahit yung ano, yung okra ko sa likod. Yes, I know itchy. That's why I do not like to hold it.
Very sharp.
Yes, I know. I know. Kahit yung alukbati ko sa, ay alukbati, kahit yung ano ko sa likod, yung saluyot ko sa likod na tumubo, kakainis si Asis, nung naglinis siya dito sa may gilid ng bahay, tinanggal niya hanggang dun sa likod. Give me the, give me here, I will remove the, I will remove the tops. Ayan o, ang daming talbos. Put here, I will remove the tops.
Can you throw, huh?
I said, don't remove eh. I will harvest this one eh. Kakainis si Asis. Ay. Dami niyang talbos. Ito yung, ito yung sinisave ko na talbos. Yung sinabi ko kahapon na kapag pumunta ako ng Bharatpur, dadalhin ko. Ay, kaya ako naiinis kay Asis.
कहाँ गर्छ?
Dahil sa ganyan, pag naglinis siya, tanggal siya lahat, hindi niya isipin, napapakinabangan itong ano, nagagalit na naman ako aga-aga. Napapakinabangan itong ganitong klaseng vegetable. Ah! Hmm, sarap nito sa balatong. Balatong talaga. Eh, balatong ba ang tawag sa inyo yung sa munggo? Sa Ilocano kasi balatong. Hmm. Ay, naku, Asis. Ginagalit mo ako aga-aga, Asis. Nay, pati yung ano. Ano. Hmm. Diba? Kainis si Asis eh. Have one more, you throw there. Nice, ano, nice tops. Why? Pang-asar ka talaga.
Angry going this.
<clears throat> Wala siyang masahan sa akin eh. Siya ang gagawa. Hmm. Sabi niya, itrim ko yung tanglad. Sige, trim mo yung tanglad. Oh. Diniretso niya. Lalo ngayon nag-uulan. Ang bilis tumubo. You said you will spray. Pag in-spray yan, pati yung fragrance ko, may spray.
This one also die.
Of course, you're not gonna, of course, you're not gonna spray the,
Huh? Oh.
of course, you're not gonna spray the pine. Ay, anong tawag dyan? What do you call for that? Tree? The Christmas tree? Pine tree? No, hindi yan pine tree.
Dhupi.
Ha?
Dhupi.
Topi?
Dhupi.
Adopi. Siyempre, hindi mo sprayan yan. Wala na kaayos-ayos ang aking.
I will go where I will go hospital.
This one also.
Not now.
You do it now one time like this only. Be careful with my strawberry ha. Nilinis ko yan nung nakaraan eh. No ah.
This one old already, so that you remove grow again.
Oh, don't remove the ano ha so that it will grow again.
Yeah, I'm not running from the before.
Don't remove the bulb inside.
Uh-huh.
Nalinis ko yan nung nakaraan eh. Nagulan-ulan, tumubo na naman. Kasi yung sa strawberry ko, natakpan ang mga strawberry ko. Pero sabi ni Asis, tatanggalin ko daw lahat ang halaman ko dyan kasi ipapagawa niyang parkingan ng ano, papapabu, papapabubong niya at paparkingan ng tuktok. Kasi palaging madumi dito. Palagi kaming nagbubuhos ng tubig dito. Sabi niya. Sabi niya, tagal niya nang sinasabi yun, papapabubungan ko to, papasimento ko to, parkingan ng tuktok. Last year pa niya sinasabi. Nakapanganak na ko lahat-lahat. Yun pa rin ang sinasabi niya sa akin. Hmm. Bahala siya. You know, you can give that one to Ama for ano, goat food. Ah, goat food will eat or no? Na, hindi daw kinakain. Meron ako dito guys, tawa-tawa. Tumubo siya kusa, ang dami. Ayan oh. Oh, ang dami, tawa-tawa. Oh. Diba? Kapag ano, ano yun? Papa, may lemon ha? There oh, lemon. May lemon ako dyan. Ta, maglinis ka dyan, Papa. Gagawa ako ng ano, lemon juice.
Ay, ang gulo ng aming harapan. Simula nung nagbuntis ako, wala na. Napabayaan ko na ang aking mga halaman. Lalo ngayon, may tonton na. Lalong hindi ako makakakilos na. So, ayan guys. Tuwing umaga, eto oh. Katas ng lime. Lime, ayan. Ayan. So, tuwing umaga, gumagawa ako nito. Bali limang piraso to. Ay, ano yun? Bali limang piraso yan. Tapos, ihahalo ko siya dito sa two point two five liter na tubig. Ah, two liters pala to. Ito yata yung two point two five. Yan. Ihahalo ko siya dito. Ito yung pinaka juice namin. Lalagyan ko lang siya ng konting asukal kasi naaasiman si Asher. Kasi kahit si Asis nainom din. Lalo ngayon, napakainit. Yan. Yung ganito, mas makatas siya kaysa yung isa. May lemon doon na maliliit, pero wala siya masyadong katas. Mas makatas tong lime. Sabi ko kahapon, malaking <laughs> kalamansi. Kasi ano, mas makatas kasi siya ito. Ewan ko. Kaya ito yung binibili namin. So, ganyan lang. Tapos, pag iinom na, lalagyan na ng asukal. Kasi si Asher, naasiman siya. Sa akin kasi, iniinom ko to na walang asukal. Si Asher at saka si Asis, hindi nila kaya. Kaya hinahaluan nila ng asukal kapag uminom sila. O, yan na. Tapos, pag uminom ako, eto, isang baso. <laughs> Tuwing umaga lang ako. Pag naubos na to, halimbawa, mamaya, mga two o'clock, ganyan, ubos na to, hindi na ako gagawa. Bukas na ulit ang gawa ko niyan. Basta araw-araw lang. Ganyan. Sobrang init nga kasi. Tingnan nyo naman ang itsura ko. Oh. Tingnan nyo naman ang itsura ko. Naliligo ako sa pawis. Tutulog na si Tonton.
Atra जाउलो भात खाएर पहाडमा जाउलो भात क्या ग्याम का ग्याम।
Hindi ko alam kung bakit naasiman sila kasi sa akin okay naman. Pero kay Asis maasim.
यो मुख हो यता खाएको बेलामा लुरपाङ।
Kay, to, kay Asher maasim sa kanya. Mm. Mm. Kaka-refresh.